Santa Maria de Betania, Camarero, Mister and Missus Luis P. Dilanco Junior and family, Barangay Purobatian. Si Santa Maria de Betania ay kapatid ni Santa Marta at San Lazaro. Siya ay matalik na kaibigan at tagasunod ni Jesus. Iba siya sa babaeng makasalanan at kay Santa Maria Magdalena. Si Santa Maria de Betania ang nagbuhos ng pabango sa paanan ni Jesus at pinahiran niya ito ng kanyang buhok ayon sa Ebanghelyo ni San Juan. Anim na araw bago sumapit ang pista ng Paskwa, si Jesus ay nagpunta ng Betania, ang bayan ni Lazaro, na kanyang muling binuhay. Santa Veronica kan Jerusalem, Camarero del Rosario Family, Barangay Taupan. Pinaniniwalaang isa sa mga kababaihan ng Jerusalem na tumatangis kay Kristo sa daan ng krus. Naging tanyag ang kwento tungkol sa kanyang ginampanan dahil sa paniniwalang pinunasan niya ng sariling belo ang mukha ng nagdurusang Panginoon. Ayon sa tradisyon, nalarawan sa tela ang mukha ni Jesus. Ang kanyang ginawang kabanalan ay nababanggit sa mga pagninilay sa tradisyonal na daan ng krus. Pinaniniwalaan namang ang belo ay dinala ni Veronica kay Emperador Tiberio upang ito malunasan sa karamdaman. Sa isang aklat ng Apokripa, iniuugnay ang buhay ni Santa Veronica sa babaeng inaagasan sa Ebanghelyo na gumaling dahil sa pananampalataya kay Jesus. Tila ba tanaw ng utang na loob niya ang pagpapawi ng makapal na dugo, pawis at dumi sa mukha ni Jesus.
Ha?